Yeah, lightning fast.
Pagkatapos makakuha ng six-figure contract ng One Championship noong nakaraang buwan ng Mayo, haharap si Carlo Bumina-ang sa kanyang primetime U S debut sa One Fight Night twenty-four, Brooks versus Ballard sa Prime Video. Ang unbeaten Filipino phenom ay nakatakdang lumaban para harapin ang striking ace na si Asa Ten Pow, kilala ito sa tawag na The American Ninja. Gaganapin ang kanilang bantamweight M M A clash sa darating na ikalawa ng Agosto. Magaganap ito sa Lumpini Boxing Stadium sa Bangkok, Thailand. Pinahanga ni Bumina-ang ang lahat sa kanyang naging performance sa One Friday Fights, na kung saan ay nakapagtala ng limang sunod na panalo na kinabibilangan ng dalawang knockout at dalawang submissions. Para makuha ang kanyang kontrata, tinapos niya ang undefeated na si Chayan Orzak sa One Friday Fights sixty-five. Ngayon, hawak niya ang record na six zero para sa kanyang professional career. Si Bumina-ang ay nasasabik na harapin ang best of the best at patunayan ang kanyang sarili sa global roster. Hindi ito ang unang pagkakataon ni Ten Pow sa global fan base, ngunit sa pagkakataong ito, ipapakita niya ang kanyang all-around na laro. Ang American Ninja ay isang batikang striker na nakakuha ng back-to-back na panalo laban kina Rambolek, Chor Ajalaboon at Hanzi Hao sa Muay Thai bouts.
Firing combinations, Asa Ten Pow.
Ang thirty-four years old ay tatalon sa larangan ng M M A para harapin ang halimaw ng Team Lakay na si Bumina-ang para ipamalas ang higit pang mga aspeto ng kanyang all-around skill. Parehong may knockout power ang dalawang manlalaban, ngunit maaaring magtapos ang laban na ito sa anumang paraan. Maaaring gamitin ni Bumina-ang ang kanyang striking ability laban sa isang espesyalista sa larangang ito. Maaari din niyang gamitin ang kanyang ground game at subukan si Ten Pow sa larangang ito. Kapag nagtuloy-tuloy ang panalo ng ating pambato, hindi malayong mangyari na sa lalong madaling panahon ay haharap ito para sa inaasam ng lahat, ito ay ang makuha ang championship belt.